Ang ating saligang batas ay nagsasaad na the state shall equally protect the life of the mother and the life of the unborn from conception. Ang ibig sabihin nito, kinikilala ng ating saligang batas ang kahalagahan ng buhay mula sa conception. Sa taong ito, merong isang magandang naganap. Noong ikatalabintatlo ng Hulyo, nag-file ng isang bill sa mababang kapuluan si Congressman Roilo Golez na ang tawag ay An Act for the Protection of the Unborn Child. Dapat nating kilalanin at liwanagin kung ano ang kahalagahan ng batas na ito para sa ating lahat. Sa pangkasalukuyan, wala tayong batas na nagsasaad kung ano ang ibig sabihin ng unborn. At dapat din nating malaman na gayong ang abortion ay tinuturing na isang uh, crime o pinagbabawal, wala tayong definition na kung ano talaga ang ibig sabihin ng abortion. Meron ding ini-introduce o pinakikilala dito sa, sa batas na ito ang isang bagong konsepto, ang konsepto ng abortifacients. Ngayon, merong mga sektor ng ating lipunan sa hanay ng mga mambabatas na ang gust- nais nila ay isusog ang tinatawag na Reproductive Health Bill. Maganda sanang pakinggan ang ibig sabihin ng health, pero kung titignan nating maigi, meron pala itong ibang ibig sabihin. Lalong-lalo na kung ito ay magkakaroon ng epekto sa tinatawag nating unborn child. Halimbawa na, sinasabi doon sa Reproductive Health Bill na sila daw ay pro-life. Ngunit meron sila mga sinususog na mga gamot at mga ibang paraan para mawala ang unborn. Dito po naman sa sinususog ng Protection for the Unborn Child, kinikilala natin na ang isang unborn ay tao na at may karapatan siya na pangalagaan ang kanyang pinaka-fundamental right to live o mabuhay. At ang pangangalagang ito ay hindi dapat ibal- ibaliwala.
Ngayon, dapat nating tandaan na ang unborn ay hindi kapareho ng ina niya. Maaring pansamantala siya ay nasa loob ng sinapupunan, ngunit hindi ito nangangahulugan na iisa lang ang buhay nila o iisa lamang ang kanilang kapakanan. Sapagkat from the moment of conception, meron na pong isang ibang tao na nabubuhay. At hindi pwedeng sabihin natin na ito ay uh, pwedeng ilaglag o kaya ay baliwalain. Ito po ang isang mahalagang bagay na dapat nating tandaan, na gusto man nating pangalagaan ang kalusugan ng nagdadalang tao o ng ina, yung may taglay ng unborn. Ang pangangalaga ng kalusugan ng nanay ay hindi dapat na mangahulugan na mawawala ang buhay ng unborn. So, mga kababayan, ito po ay mahalagang mahalaga at dapat po nating unawain at dapat, na, dapat nating tangkilikin at suportahan. Tandaan po natin na ang pangangalaga at pagpakilala ng kahalagahan ng buhay mula sa umpisang-umpisa, mula sa conception, ay matagal lang itinuro sa atin ng ating pananampalataya at ng ating simbahang Katolika. Lahat po tayo ay dapat tumulong upang protektahan at pangalagaan ang buhay ng unborn. Kasama po natin dito ang mga professional organizations, kasama ang mga abogado, mga doktor, mga kaparian. Tandaan po natin na ang labang ito ay para sa ating lahat. Dapat nating laging alalahanin na ang unborn ay walang kalaban-laban sa mga tao na gustong kitlin ang buhay na pinagkaloob ng Maykapal. Kaya ngayon pa lang, dapat na nating itaas ang karapatan ng unborn para mabuhay. Sana po makiisa tayong lahat sa labang ito para protektahan ang unborn. Maraming salamat po.